So sa mga idol, kanina pa ako nagre-record, kanina pa ako nag-intro. Tapos napansin ko hindi pala nakasalang or nakasaksak yung microphone ng action cam ko. So anyways, intro ulit tayo. So for today's video, October 28, 2023, alas 5:36 na ng umaga. Papunta kami ng Maynila ngayon. Babiyahe kami ng Maynila ngayon kasi ngayon namin gagawin yung matagal na namin plano na North Loop ng aming mga kaibigan. So bali apat lang kami, si Roy, si Floro at si Jay. So nadaanan ko na si Roy dito sa Naga City. So diretso kami ng Pamplona, and si Jay nasa Maynila na mamaya. Mamayang hating gabi nasa Maynila na kasi nasa Japan siya ngayon. Galing no? Galing Japan tapos biglang mag North Loop. Woo! So sana maging masaya yung biyahe namin ngayon. Walang aberya, walang aksidente. Alam namin na marami kaming mga kasabay sa North Loop namin ito, sa biyahe namin ito. Sana nawa, Lord, ingatan niyo po kaming lahat. Lumabas na mga idol si Haring Araw. Kung nakikita yung side mirror ko. Alas 5:50 na. So malapit na rin naman kami sa may Pamplona para daanan si Floro. Grabe, nakakasilaw. So, nandito na kami kay Floro. Ay, baba pa. Tara, let's go.
Abo. Pagasolina na muna dati, Ned. Ned.
Nadadawag mo na siya?
Dae. Yan, kaya pinagkaya ko.
<laughs>
Pagasolina din sa sel. Bukod da.
Baka kaya pa man 2 bars.
Ayo. Kaya pa yan.
Sige na. Kaya sige.
Na lang.
Okay. Boring si Floro. <laughs> Ay, paano daw magkunik ang... Hanggang 6 devices man yan eh. Oo. Oo, pero nadawag mo na siya sa bago. <laughs> Plastic man kaya yan. <laughs>
Salamat ka ba?
Ano, lunch kita, kaya na Atimonan sa Old Zigzag.
Dapat sa Manila.
<laughs> Ano daw, kaya
Sana nil maginot.
sa old zigzag na lang kita. 8, 4 hours.
Sige na, ay kagura.
Mga alauna. Sige. Let's go!
Bye guys.
<laughs> Hi, vlog! <laughs> Hambugo na si Floro ay. <laughs> Nadadangog na ay.
Dada na.
Ah, ay, itong mga jokes mo. <laughs>
Mga baka, ay na.
Ah.
Pakantahan na sini.
<laughs> Si mga jokes mo na ni Floro.
Iya. Basta na.
Yan na.
Iniisip ko pa. Saro-saro lang ning topic para di kita mabusan.
Eh, <laughs> hanggang Manila, energetic pa ano.
Pag purundukan, plastado kita.
<laughs> Oh, sabi tayo magsarabay. <laughs> Star ka, Saragay. Saragay, star ka.
No.
Ah.
Okay. Nagtanong po kasi ano.
Arin.
Anong picture?
Lubat ka, garo.
Yung garo. Di mo na, bako nadadangog mo niya pag i-off.
Iyo.
Sarap pa kayo.
Iyo, iyo.
Di mo nadangog kung anong percent.
Ade. Ade pa man yan.
Ay. Ano? Pag-ibig mi na lang ika.
<laughs> May charger man bagay motor mo?
Ayun.
Sa imo rin, igwa man ano?
Mayo.
Ay, mayo.
Si version 3 na to.
Ah.
Di ko kanina napakabitan.
Digdi lang ko sa Limpoy.
Ah, okay.
Ha? Pa ka na? Pa ka na? Kaya pa?
Alang na ano ko, kakadaldal.
<laughs> Yung nga ni, para rin
Kaya garo kita na pa.
<clears throat> Dapat pala hindi na kita nag-intercom.
Sige kadaldal.
<laughs>
Kaya nagaro kita sa Manila.
Ayo.
Ay, tanggal mo lang pala si wire. Sige, yan.
<laughs> Kahit kayong payo mo yan. Water break.
Try ko ang talinga ko.
Refreshing. Nasa ano na kami? Del Gallego.
<laughs> Nag-record pa yun.
Umalis kami ng Sipocot, 8 o'clock. 9 na. Del Gallego.
Wala. Bato. Okay. Batag, batag. Batag. Batag, batag. Oo, sarabay kita magududo. Si Ron. Hindi ko na hindi.
Ang kaya tanog na naka, ano, bad trip ko, ang kitang ibang tanog, ano, nakakapusugon.
Itong garulata na.
Ha?
Garulata.
Hindi ko to trip.
Ang iba.
Ayan eh, pag arog ka to, ako to, okay
Ano ka to? Okay lang.
Oo.
lang.
Basta ano, base pa din ang tanog.
Basta bilog.
Paglata. Mga kalkal kaya to.
Paano unang subo?
Tupa. Tupa. Tupa.
Tupa to.
Tupa kaya to. Baka man tupa.
Tupa. Tupa.
Tupa. Tupa.
Tara. Ah. Ano, naaalala mo? Naaalala mo dyan?
Iyo, ayos na yan.
Yung mga <laughs> yung kahapon nabali
Kahapon. Wait lang, ano muna kita dyan? Pahinga lang.
kahapon nabali yung kamay.
Okay. Delikado pala. Yung gayo.
Garo nag-flashback sa imo.
Picturean ko daw. Mapicture na ako.
<laughs> Babalikan niya yung nakaraan niya. Kung saan siya <laughs> muntik mamatay. <laughs>
Sheesh.
Raro man talaga.
Eyo, tubig na eh. Garo, <laughs> tig, ano niya eh. Ah, ika na, ika na.
Ika na. Ika na, Ika na.
Ika na nga na eh.
Ika na, Roy.
Hindi na. Ika naman, ika na rin, inat Roy.
Wala na ako.
Sige na Roy. Kamo na.
May bulsutan ba kayo sa may tabugon?
<laughs>
Itong kurbada, hayop.
Mauntulon ka.
Nailing mo to duman. Itong pala, tabugon.
Magbawas kang duros.
Ay, iya. At nagpipit pa ka ako.
<laughs> Nadadangog mo sa diri mo. Sige.
Dapat tawag kayo, Leo, may barika, ay may ano, oh.
But, <laughs>
Sa inyo.
Oo, signage.
Okay.
mauntulon ka talaga.
Bawasan ko talaga.
<laughs> Butugon.
Butugon naman.
<laughs> Pati ikaw butugon.
Ulit-ulit na lang.
<laughs> Ah, sige.
Bago naman.
Sige, bago na lang, bago na.
Ay, di mo ko tama kulog kaso nakatawa.
Okay, okay. <laughs>
Iba, ay, ibang latik naman.
Tanggap niya naman doon.
Sige, sige, sige. Maisip kitang iba.
Ayun, digdi.
Diyan na lang.
Ano yun?
Pa-picture kita. Garo ba kung mga Bicolano ano?
Ah.
Wow.
Ah.
Dahil ito, sa iPhone kita mapapicture sa iPhone.
Hindi ako madawag yan.
1, 2, alat.
Ay, smile ako.
<laughs> Alat my truck. 1, 2, 3. Ah, puta man na.
Kumanda, kumanda.
Okay.
Alat lang, dahil pa, dahil pa, dahil pa, sarap pa. 1, 2, 3.
Ano kaya tamang post?
Iba-ibang smile ko eh. Paano kang bag? <laughs>
1, 2. Daragaro ko yung bagas. 1, 2, 3.
Ata.
Sarap pa.
Mas mukha ka bagalod tibo.
1, 2, 3. Daming mga biyahero. Riders.
May motor.
Okay.
Okay.
Pasok. Kala ko si Floro na katong nagbarabangking ay. <laughs>
Hindi ako man kapadikit.
Ano, dire-diretso na kitang atimunan, no?
Overtake.
Ay, ang hirap mag-overtake. Grabing traffic.
Ang bilis ng padalaga ng ano.
<laughs> Overtake ka, Lods.
<laughs> Di ba ka overtake?
Hirap makapag-overtake, ah. Ang bilis.
Wala.
Wow, ang ganda. Iyan islang iyan na dulo-dulo mo yan.
Hindi eh, hanggang lang ko sa may alabat lang.
Ako, Alabat, tapos ano yan eh, Tulong Bayan ata yan sa dulo, Quezon. Tapos yan sa rong dulo, lingaw ako. Ay, init, uran.
Ang
<laughs> Nakigkig ka?
ay, hindi mo na
Okay, pasok tayo ng Zigzag Road. Old Zigzag Road. Sheesh! First time ni Roy!
Hindi yung kakagaton ko.
<laughs>
Set.
Magayon sa portion na ni. Sheesh!
Ingat lang sa gilid pa. May mga lumot.
Ma-picture kita duman sa picturean ni Jay.
Ayun.
Iya.
Tailing ang ano.
Okay.
Okay, go.
Okay na, biglang pataas na eh.
Pasok.
Oo.
Okay.
Dahil na kamatik man.
Hindi naglaog.
<laughs>
Biglang si Primera.
Hindi naglaog ang primera ko.
Makikiraan po.
Ay, mapicture kita na sa may kaputi mo na para hindi pang rain or shine laban ko.
Oo. Oo. Sa baba na lang, ano?
Dapat na lang tayo.
Sheesh, ganda.
Para kung malapad yung drone ko.
Dai, dai na. Pag si Jay na lang, baka gustong ma-feel ni Roy ang ano.
Okay.
Sheesh, ganda. Picture na, Roy! Duman kita ma-picture, oh.
Picturean ko lang.
Sige na.
Papahiling ko kay mama.
<laughs> Go daw, go, go.
Go daw tayo. Ganda! Quezon National Forest Park. Slow down.
Ay, stop. Isa.
Sheesh! Sibot si tricycle ay. Kayang-kaya, ano?
Basic lang.
<laughs> Primera sagad.
Kargado pa.
Sheesh! Ano, digdi kita ma-picture?
Iyo, basta ba?
Digdi to, ano, Lord? Maggrupo kita. Pa-picture kitang grupo.
Hindi ako.
Saan to, digdi?
Kasi may tricycle pa yun na lang.
Ha?
Iyo.
Digdi na lang, oh.
Iyo.
Pa-picture kita. Balik ka.
Wala.
Loro. Loro. Loro.
Come in, come in. Buko time.
Salo tumulit ni Floro.
Ha?
Salo tumani.
Aren. Iyo, iyo.
Mainito na.
Di naman garo.
Hanggang Manila na yan. Buko time. Kala ko stick, oh.
Sorry po.
Pero magkarigis sa tiyan, ano?
Kung may jacuzzi na ano ta.
Hello, good afternoon. The Purple Tree Hostel. May bakante kayong kwarto. Good for 4. Good for 3.
Additional na lang.
Kung mag-extra bed. Apat lang po. At extra bed, 2.5 na lahat. Sige na po. Reserve, pa-reserve na po.
Sa anong lugar yan?
Aramin lang sa kilometer 1. Mainit na naman. 2:30 na, pagbilaw pa lang kita. Tamang relax lang na ano, tamang chill lang na drive. Makakabot man kita sa Manila. Mga 7 PM. Grabe, ginabi na tayo sa Manila natin, oh. Grabe, biyahe kita ang ano, almost 12 hours. Dakol makaisip pa yung halo ta. Grabe, banggi na kita, mag 7:45 na.
Lord, sa inyo, Lord.
Diretso lang, diretso lang. Kilala move, lala move. Ano yun, nakasunod ako, kilala move.
Ilang ba inagihan na Floro?
Iyo, may igwa ko sa ino tanan na iling.
Ano, nailing nindo ko?
Jeep, jeep. Yo, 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 yo.
Sige na, kilala move lang ako.
Kilala mo.
Oo.
Oh, sa likod mo si Pasta.
Iyo.
Basta diretso lang. Di tayo mawawala.
Uy, Pasig na, Pasig. Putik, first time ko na makamotor dito.
<laughs>
Sabi kasi ano, Vico Sotto.
Pwede ko. Hindi na agad na tuloy.
120 ka ba?
Sa motor ka na lang. Nagkat.
Kasi para lang, easy good. <laughs>
Ay, di naman kaya. Tulong kita kaya ba?
Di ka mo mag ano, Paris ang probinsyano. <laughs> Ma-right turn na kita digdi.
Nasa taplaka pala. Dito na kita logi man.
Iyo nga ni. Dahil lang kita initan.
May ano ka man, may gang.
<laughs> Right turn kita digdi.
Signal light, signal light. Going right.
Atla.
Ay, nakako.
Ay, dyan.
Day, halat lang. Sa inutan pa. Sunod din talang ng kotse.
Ata,
Day, day. Sa right na kita. Okay. Right na.
Ano ba ni Star Mall na ni?
I don't know. Puta, nag-English na digdi.
<laughs> Ay, ako, BGC ito.
Ay, sala.
BGC ito.
Sala kita. Pero sige, may agi. Diretso.
Nakamotor yan, ano man, Lod?
Ha?
Nakamotor.
Iyo.
Alon.
Sige lang, diretso.
Dagdag kilometer.
Iyo, iyo. Finally, nasa hotel na kami. Dito sa may Roxas Boulevard, The Purple Tree Hostel.